Sa manual, ang pagsusukat sa bola, yung outside diameter. Oh. Marble. Ayan, marble. Inside diameter. Masarap. Marble drive face. So, sukat din. Standard na sukat. Dapat masusukat siya ng 30, ang standard niya 34.25. So, sa ang service limit niya, nasa 34.6. So, tapos dito naman sa kanyang spring, dapat susukat ito ng ang standard niya 141.9. Sa ano kasi sa Honda, wala tayong makikita kung ilan ang tinatawag nilang RPM. Tanging ito lang ang ating basihan. Wala na. So, ibig sabihin, 41.9, eh 34.3 na. So, palitan na ito ng spring. So, itong pulley face, at saka yung ram plate ito. Wala na to, yan.
Malalim na.
Laki na ng degree. Kaya na nagkarga nito ang kanyang belt. Kaya dito sa taas, oh, may nakikita ang bakat. Sa lining naman, na pagsusukat ng lining, ano ba yung thickness ng lining niya? Lining thickness dapat 0.2 standard, unlimit. Wala na, magpapalit na tayo. 1.7 na. Ibig sabihin, palitan na itong kanyang lining. Sa belt, pag nagsusukat sir, dito ang standard, dito sa loob. Inside diameter.